Magandang araw mga idol. Sundin nyo lang itong sinasabi ko sa inyo at siguradong maililigtas ninyo ang mga sarili ninyo sa napakalaking kapahamakan na maaring mangyari sa inyo pagdating ng panahon.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show.
Na kahit sinong Poncio Pilato pa yan na nagyayaya sa inyong magsugal, wag na huwag kayong sasama o maniniwala sa kanila. Dahil alam nyo naman ang kakahantungan nyo pagdating ng araw. Masisira at masisira ang buhay ninyo. Maniwala kayo sa akin mga idol dahil marami nang nagpapatunay dyan at isa na ako doon. Hindi naman sa tuluyang nasira ang buhay ko pero muntik na dahil lang sa sugal-sugal na yan. So, kahit sino pa yan, kaibigan nyo yan, matagal nyo nang kakilala, kadikit nyo yan, o katrabaho nyo, kahit kamag-anak nyo pa yan o kadugo nyo, huwag na huwag kayong maniniwala sa kanila. Dahil pagdating ng araw, masisira at masisira ang buhay nyo dahil napakahirap makawala sa sugal mga idol. Paulit-ulit kong sinasabi yan. Sa sugal, napakadaling pumasok, pero napakahirap makawala. Yung mga sinasabi nilang punta tayo doon, magsugal para maglibang, o di kaya para kumita ng konti. Kalokohan yon mga idol. Kayo ang pagkakakitaan nila, kayo ang pagkakaperahan nila, hindi kayong magkakapera. Sabi nga ni Pangulong Duterte, wag na huwag mong susubukan, masisira ang buhay mo. Totoo yun mga idol. Maniwala kayo kasi napakadami nang nagpatunay niyan. Sinubukan nilang magsugal dahil niyaya lang sila o pinagbigyan lang nila yung kakilala nila. Pero anong nangyari? Na-addict sila. Pagkatapos bandang huli nagka, nagkandaletse-letse ang buhay nila. Yung iba nagpakamatay pa nga, di ba? Ang dami nating nababalitaan. Kaya napaka-importante na sa simula't simula pa lang, umiwas na kayo. Kahit sinong Poncio Pilato pa yan, huwag na huwag kayong maniniwala sa kanila oras na niyaya nila kayong magsugal. Hindi natin alam ang rason. Baka yung iba, niyayaya nila kayo dahil gusto nila kayong gantihan. May lihim na galit sa inyo. Yung mga agent na nagyayaya sa inyo, gusto nilang kumita ng pera, pero hindi nila iniisip na nakakasira sila sa buhay ng ibang tao. Huwag na huwag kayong maniniwala sa kanila. Kahit na kaibigan nyo pa yan, kahit na kamag-anak nyo pa yan, kahit na sobrang dikit nyo pa yan, katrabaho nyo o sinong Poncio Pilato pa yan, oras na niyaya nila kayong magsugal, huwag na huwag kayong sasama. Dahil oras na nakapagsimula na kayo, sinasabi ko sa inyo mga idol, napakahirap lumabas. Madaling pumasok sa sugal mga idol, pero napakahirap lumabas. Yan ang katotohanan dyan. Na kahit anong gawin mo, pipilitin ka niyan, hihilain ka niyan pabalik. Siguro sa mga hindi pa nakakaranas, hindi nyo pa alam tong sinasabi ko. Kaya, sin- kaya nagwa-warning na ako sa inyo na huwag nyo nang susubukan kasi napakahirap talagang lumabas. Lalo na kapag naging addict ka na. Wala, lahat ng meron ka talagang hihilain ka niyan para itaya mo ng itaya kung anong meron ka. Magbebenta ka ng mga gamit na hindi sa iyo. Pagkatapos yung iba nangungutang, yung iba nang hold up, nagnanakaw.
Sobrang hirap mga idol. Yan ang sinasabi ko sa inyo. Huwag na huwag niyong susubukan dahil masisira talaga ang buhay ninyo. Marami nang nagpapatunay niyan. Ako, ako isa na ako doon. Pero sa awa ng Diyos, nakawala tayo kasi nagpursige tayo. At marami na din nakagawa niyan. Pero yung mga hindi nakagawa, ay minalas sila. Yung iba, nakakulong na. Yung iba, nagpakamatay. Dahil lang yan sa sugal. So, napaka-importante na sa simula't simula pa lang mga idol, umiwas na kayo. Iligtas nyo na ang mga sarili ninyo sa napakalaking kapahamakan na maaaring naghihintay sa inyo pagdating ng araw. Mag- mag-enjoy ka sa simula. Magkakapera ka konti sa simula. Pero bandang huli, babawiin din lahat yan. Times ten yan, times twenty, hanggang sa bandang huli, pamilya mo o buhay mo mismo masira. Ganyan ang paulit-ulit na routine ng sugal mga idol. Hindi ka niyan titigilan kahit anong gawin mo para makatakas. Hindi ka niyan titigilan, hihilahin at hihilahin ka niyan pabalik. Iisa lang talaga ang solusyon dyan para makaiwas ka. Magpakamatay ka o talagang maging desidido ka na kahit anong gawin ng sugal, kahit anong ikot niyan sa utak mo, hinding-hindi ka na babalik. Yun lang. Yung iba nagpa-, pinipiling magpakamatay na lang kasi di na nila kaya. Di ba yung mga nababalitaan natin, professional na pulis, may teacher pa, nagnakaw. So, maisip mo ba na gagawin nila yon kasi mga professional sila? Pagkatapos dahil lang sa sugal, nag, nagkandaletse-letse yung buhay nila hanggang sa winakasan na lang. Kasi yung iba, ang laki ng utang, yung iba, naibenta ang mga ari-arian. So, kahihiyan na din. Kaya nila nagawa yon. So, wag nyo nang hintayin na mangyari sa inyo yon mga idol. Hanggat maaga pa, kapag niyayaya nila kayong magsugal, umiwas na agad kayo para hindi na kayo humantong sa, sa pagkakataon na ma-addict kayo at maibenta nyo lahat kung anong, anong meron kayo para lang may maisugal kayo. Dahil ganyan ang epekto ng sugal sa mga utak natin mga idol. Yung addiction na tinatawag, pagkatapos yung dopamine. Hindi ko na-explain sa inyo kung paano nangyari yon, pero huwag na huwag nyong susubukan. Yun lang pakiusap ko, huwag na huwag ninyong susubukan dahil masisira ang buhay nyo dyan mga idol. Siguro naman marami na kayong nababalitaan at isa na ako sa buhay na testigo niyan. Mad- madami na kami pero hindi ko na sasabihin kung sino yung iba. At sa awa ng Diyos, nakawala naman kami. Pero huwag niyong susubukan dahil baka mapabilang kayo sa mga hindi nakayanan ng stress, depression, iba't ibang problema, mga, mga bullshit na dinudulot ng sugal sa buhay ng isang tao. Baka hindi nyo makayanan at mapabilang kayo sa mga taong winawakasan na lang ang buhay para makawala sa hirap na binibigay ng sugal. So yan lang mga idol, nag-warning lang ako sa inyo. Sana makapag-isip-isip kayo ng maayos na ang sugal, walang magandang gagawin sa buhay mo niyan. Sisirain ka lang niyan ng buong buo. Ang buhay mo, ang ari-arian mo, ang pamilya mo, masisira yan kapag pinasok mo mundo, mundo ng pagsusugal dahil walang magandang maidudulot yan sa buhay ng isang tao. Good luck sa inyo mga idol.